Sambusa. Tara, samahan niyo ko. Gawa tayo ng sambusa. Ito yung pagkain ng uh, dito sa Saudi na every Ramadan or during Ramadan. Ito yung pagkain na hindi nawawala. Kailangan meron ito, sambusa. Sa atin parang empanada yata yan. Yan. Nakita nyo, gumagamit pa ako ng ano, lalo sa mga beginners na mga ano, maggagawa ng sambusa. Yan, mayroon nang nabibili ng mga ganyan. Bakit magpakahirap pa tayo, di ba? Kaya-kaya ko rin naman gawin sa kamay ko, kaya lang gusto kong may ano talaga para pare-parehas yung uh, size at yung style. Ayan, kasi pag ginawa sa kamay, uh, hindi pare-parehas, hindi pantay yung uh, size niya. Tapos nakikita nyo kung ano yung pinapalaman ko is yan yung uh, karne. Kiniling na karne or laham mapron sabi nila. Tinagtag ko, yan, niluto ko. Tapos, siyempre, lalagyan natin ng mga uh, ingredients niya, pampalasa. Yan, nilagyan ko siyempre ng black pepper. Tapos nakita nyo bakit green-green? Kasi gustong-gusto nila dito na may halo ng mga green yan. Yan yung hinalo ko yung mga, yung, yung parsley. Ah, hindi, magdonis sabi nila rito eh. Parang parsley yata yun eh. Tapos yung uh, chef or dill. Yan, kailangan hindi siya purong karne. Kailangan may nalalasahan sila na medyo uh, gulay-gulay or yung green-green. Ayan o, nakita nyo, kinakamay ko din siya. Kaya lang, mag-iba na siya, hindi na siya pantay-pantay parehas doon sa ano. Pero sa mga beginners, yan, pwede yung gamitin natin yung ano para pantay. Hindi lang pang beginners yan. Kahit yung mga matagal nang gumagawa, pwedeng gumamit yan para naman mas maganda yung shape niya. O, diba? Ayan, inipit lang. Parang mag-close na mabuti, kailangan i-ano nyo yung, yung may, di ba, may lumalabas na konti doon sa bunganga niya. Kailangan yung parang iipit nyo siyang ganun. O, di ba? Para siya magdikit at hindi bubuka pag uh, piniprito. Yan yung pagkain na hindi nawawala uh, sa tuwing Ramadan. Kaya yan ang pinaghahandaan. Ah, di ba? Di ba, di baling uh, yung soup tsaka yung uh, sambusa sabi nila. Yan yung pagkain nila na palaging talagang meron yan.
May mga kasama, may mga partner pa mga pagkain nila yan. Hindi lang naman sambusa. Tsaka alam nyo, <laughs> mga ilang araw lang yan na uh, sunod-sunod na may ganyan na pagkain sila. Nagsasawa din sila. So, kung ano-ano na lang ipapagawa, ipapaluto, or bibili na lang sa labas. Pero kailangan meron yan sa tuwing uh, may mga bisita. Tapos, pwede rin pang araw-araw nila pag basta walang mar- hindi marami. Kaya lang ngayon yung ginagawa ko is marami dahil siyempre andyan lahat first na uh, Ramadan, andito lahat ng mga uh, buong pamilya nila sama-sama. So kailangan marami tayong iluluto. Ayan, nakarami na ako. Yan, yan naman for oven. Ayan, nakita nyo, pinakita ko. Pang fry, tapos pang oven. Ito yung pang fry. Ayan, i-fry natin. Kailangan deep fry ito para maganda yung uh, pagkaprito niya. Kailangan, yan o, halo ng halo.